Ayan guys, nandito naman kami ngayon. Pagkatapos ng mga malalaking hito na pinapakain namin ngayon, dito naman kami sa pagong. Ayun, bumili pa yung anak ko ng ano, ng, ito, ibigay natin. Ayan guys, oh. Ito, pipinong nakahiwa. <laughs> Binigay niya sa akin. <laughs> Oo. Ayan. Papakain natin sa ano. Swerte yung makaano nito. Ayan guys. Ito yung ano, pipino. Ipapakain ko to. Ay, ano yan, Hana, kangkong? Wala nang pipino?
Wala na.
Ayun.
Saan mo galing yan?
Kangkong niya, binigay niya sa akin. Wala, sarap niyan isigang, Hana, oh. Ang ganda ng talbos ng kangkong, oh. Yan. Mag-ano, papakain kami ng ano. Pakakainin namin ng kangkong yung pagong.
Dala ata niya, dala nila yung
stick. Ayan, oh. Oh. Ayun. Tinuka niya. Hana, baka lumubog ka dyan, ha? Yan, kangkong, oh. Ang sarap naman isigang ng kangkong kasi ang ganda ng talbos niya. Ay, dapat pala nagdala tayo ng pipino, no? Yan. Hindi niya maabot. Ibaba mo na ang ano, tuluyan. <laughs> Ayan. Ito naman yung isa, oh, pipino naman, oh.
Gusto ko ano yun eh.
Ayan si Dave. Papakain siya ng ano, pagong.
Putulin ba to? O mag-share-share na sila dyan?
Ha?
Oh, pagong-pagong. Ang cute niyo.
Ano, himay-himayin mo, Hana, para marami silang makakain. Yan, oh. Yung iba, nandun na, nakasampa na sila. Ay, ay, mayroon doon sa sulok, oh. Yun, nagpapahinga na yung pagong doon. Siguro busog na yung nandun. Yan yung bahay nila, oh. Pag gusto na nilang umakyat, ano, giniginaw na sila, doon na sila sa taas. Ayun. La. Damihan mo, nak.
Gulay pala kinakain nila.
La. Hala, ano yun? Dito tutumba, baka bumaliktad tong. <laughs> Ayun, oh, nag-agawan sila sa ano, oh.
Malalim ba yan? Mababaw lang, no?
Ha?
Mababaw lang.
Hindi ko alam.